Okay, so we are live. Ano magandang filter? Funk. Okay, guys. Check ko lang. Ay, mali. <laughs> Nasa timeline pala ako naka-live. So, again, guys, uh, welcome, welcome sa Facebook Live. So, again, networking tips. Okay, so yung topic natin today. Nasa timeline pala ako naka-live. So, again, guys, uh, welcome, welcome to Facebook Live. So, again, networking tips. Okay, so yun yung topic natin. Okay, so if you're seeing me right now, uh, please comment ka para malaman ko na nandyan ka na. So, let me know saan ka nanonood. Pwede kang bumati, okay? Or gusto mo batiin kita. Okay, so again, welcome sa Facebook Live training. So, I miss this. <laughs> Medyo na busy lang saglit. Share ko muna para marami tayong attendees. Kumusta kayo, guys? Kumusta? Kumusta? Ba? Ayun, so again, welcome, welcome, welcome. Okay, sabi Facebook is still trying, trying to build audience. So, let's wait muna for a couple of minutes bago tayo mag-proceed, okay, sa topic. Again, yung topic today is just a network marketing tips or networking tips na eto talaga, okay, sana noon ko pa to nalaman, <laughs> okay, but uh, hindi naman, ano, hindi naman sa late na masyado, <laughs> okay, na malaman natin lahat to. But uh, I think it's the right time na malaman natin lahat to, especially kung network marketer ka, online or offline marketer ka, kailangan na alam mo or kailangan na alam natin to. Okay? And uh, guys, uh, don't take this uh, for granted itong uh, isi-share ko sa iyo ngayon kasi ako din dati, isa din akong uh, network marketer offline. Okay? Offline for two years. Okay? Two years akong nag-offline marketing na wala, wala, <laughs> wala talaga masyadong resulta. So, sa naalala ko, mga tatlo lang ata yung na-recruit ko na ano, na parang product user lang, hindi talaga network builder. So, parang gano'n, nakaka-frustrate kasi ang laki-laki na din na nagastos ko before kasi, 'di ba, kailangan mo ng maintenance para ma-qualify ka doon sa parang tinatawag na generation bonus, yung um, unilevel na generation bonus. So, parang gano'n. So, nung nangyari sa akin dati, ang laki-laki na nagastos ko sa maintenance ng product or dun sa, dun sa, ano, sa pagta-travel. Kasi that time, sinasama kami na upline ko na yung mga business opportunity na meeting or yung mga training sa mga provinces. Sinasama nila kami kasi may sasakyan sila, tapos yung babayaran lang namin is yung gasolina. So, galing ako ng Davao, okay? Nagsimula <laughs> ako mag-network marketing sa Davao. At uh, yun, hindi talaga ganun kanais-nais yung experience ko before. Kasi yung tinuro lang talaga sa amin is kumausap ng napakaraming tao, uh, mag, uh, para mag-present sa napakaraming tao. Eh, yung product ko dati is ano, hindi ko sasabihin pero napkin. <laughs> Okay? So, yung product ko dati, yun nga, hindi ko sasabihin pero napkin. Kung magde-demo ka kasi ng ganung product sa maraming tao, dapat isigurado mo na marami talagang tao yung pupunta. Okay? Marami talagang tao na sasama or mag, uh, mag-join sa'yo sa presentation na yon. Kasi ikaw din malulugi kasi kailangan mong gumamit ng isang product. Kailangan mong gamitin yung product mo para i-demo. So parang kailangan ibabalik sa'yo yung investment mo, 'di ba? So ganun yung usually na, na nangyayari. So yung nangyari sa akin dati is uh, super dami ko nang nademohan kasi kung demo demo man <laughs> lang ang sas-, ang ang labanan, super dami na. So nung time naalala ko pa na ginawa ko is nung nagpa-meeting ako sa alma mater ko <laughs> sa college. Tapos, uh, miniting ko yung mga organization, tapos pinresent ko yung product ko, yung, uh, yung business namin na isa sa mga source of fund. Parang, parang ganun yung dating na parang, uh, parang ginawa kong campaign yung business namin para lang bumili sila. <laughs> Okay, pati mga estudyante ha, binentahan ko ng business opportunity namin dahil gusto ko talaga na magkaroon ng maraming ano, maraming sign up, na gusto ko talaga na magkaroon ng malaking network. Kaya din ako sumasama sa upline ko na kahit na wala akong pera pamasahe that time, nauutang pa talaga ako sa kapatid ko. Nilalambing ko yung mga kapatid ko para lang magkapera ako. So, nagsa-sideline pa ako ng mga trabaho para magkapera ako para sa business na yon. So, two years kong ginawa yon, tapos walang nangyari. So, napaka, napakalungkot talagang isipin. And I know na siguro, if uh, marketer ka, siguro nangyayari din to sa'yo ngayon. Okay? Kasi, yun nga, sinabi ng upline ko na yung mentor namin, mentor yung tawag sa amin, tawag namin dati, yung mentor namin na, kasi may libro kami, parang malaking booklet. Tinatawag namin na wealthy book. So, sabi na maglista ka lang ng one hundred people sa book na yan, tapos puntahan mo isa-isa or mag-present ka sa kanila. Parang ganun. Parang mag-demo daw ako sa kanila. Tapos, uh, yung mga taong nasa listahan na yun daw, yun daw yung kailangan na i-recruit ko. So, yung mga kakilala, <laughs> kamag-anak, kaibigan. So, naalala ko pa, nung ano, pumunta kami sa province namin, sa Calinan, Davao City, para lang mag-present ng product namin. Buti nga lang yung mga pinsan ko doon is bumili ng products ko. Kung hindi, is <laughs> parang lugi kami doon sa pagpunta namin doon. Buti na lang talaga bumili sila ng product namin doon. Ah, uh, yun, talaga, so, sobra, sobrang, sobrang grabe yung experience ko dati nung uh, nag-network marketing ako. Yun, yun ang sinabi sa akin ng upline ko. Pero hindi niya sinabi, hindi nila sinabi na may mas importante pa talaga, pa, may mas importante pa pala ako na malaman para magkaroon ng resulta. Kasi isipin mo, for two years akong nag-network marketing, for two years akong uh, parang nagwaldas ng pera, you know, parang ganun. So for two years kong ginagawa yung business ko, hindi ko man lang madagdagan <laughs> yung mga downlines ko dati. So super frustrating talaga siya. So yung sinasabi sa atin na upline, okay, eto ha, siguro kung upline ka, <laughs> baka magalit ka sa akin, but I'm just saying ano yung totoo para lumaki yung network mo, okay? So eto, kung network marketer ka, online or offline, kailangan mo itong malaman kasi ito lang dapat yung magiging focus natin. May tatlong bagay lang, okay? May tatlong bagay lang na kailangan natin malaman. Okay? So given na yung maglista ka ng one hundred na tao sa libro mo or sa wealthy book, kung meron ka mang wealthy book, given na yan siya. Yan naman tala- talaga parati sinasabi sa atin, di ba? Uh, given na din na mag-present ka sa mga kakilala, kaibigan, kamag-anak mo, given na din yan. Okay? Pero, yung tatlong bagay na kailangan natin na malaman, ito yung hindi tinuturo sa atin. Kasi ito, hindi to tinuro sa akin ng upline ko dati, kaya ako nag-fail, kaya ako nag-give up, kaya ako nag-quit sa previous sa network marketing ko, at kaya ako bumalik sa pagiging isang empleyado. Okay? So, doon nag-start yung frustration ko sa network marketing, kaya hindi na ulit ako sumubok hanggang sa, yun nga, nag-shift ako to online marketing at dito ko na, na nakita or dito ko na nakita yung passion ko about online marketing. So, sa online na nagpo-prospecting, parang ganun. So, ang isi-share ko ngayon is isang bagay muna, okay? So, we're going to break this topic into three parts para at least may masubaybayan ka. So, yung pinakauna na kailangan natin alamin, okay, para magkaroon tayo ng resulta is yung tinatawag na sorting.
Okay, so ano ba yung sorting na yan? Dapat piliin mo lang yung mga tao na kakausapin mo. Okay? Kasi, uh, kaya, kaya maraming mga marketers ngayon, ito nakakalungkot kasi talagang isipin or nakakalungkot talaga na, uh, malaman na ginagawa pa rin talaga to ng karamihan. Kaya maraming nag-quit, maraming nag-give up at maraming negative sa network marketing or sa marketing, any M, M L M or direct selling na business. Ito, kailangan na piliin mo lang yung tao na kakausapin mo kasi dyan manggagaling yung mga rejections na nakukuha natin. Okay? So again, pinakauna na kailangan mong malaman is sorting. Dapat mamili ka lang ng mga tao na kakausapin mo. So medyo, medyo salungat siya, no? Medyo salungat siya doon sa sinasabi ni upline or ng mentor natin. Nakausapin mo lang yung mga tao na nakakasalubong mo sa daan kasi nangyari din yan sa akin. Okay? Uh, dumating din sa point na nagbinebentahan namin lahat ng mga tao na nakasalubong namin sa park dati para lang mapa- magpa-join sa business ko or para lang makita yung opportunity namin. Pero hindi pala siya dapat ganun. Alright? So, again, make sure nakakausapin mo lang yung mga tamang tao. Kaya importante na alamin mo kung sino yung mga target market mo, kung sino yung mga tao talaga na, uh, na fit for your business. Siguro naman alam nyo na, alam nyo na yung target marketing kasi na-share na ng, uh, na-share na ng paulit-ulit dun sa mga online trainings natin, even sa mga, uh, eto, sa Facebook Live na ginawa ko before, yung target marketing. Kasi napaka-importante talaga na alamin mo kung sino na yung tao na kakausapin mo. Okay? Kung nag-offer ka ng mga, ano bang uso ngayon ng mga, uh, mga juice, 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 yun. Juice, diba? Juice na, uh, pang, pang matanda, so parang ganon. So, dapat alamin mo na anong age ng mga tao na o-offeran mo ng business opportunity mo. Siguro naman, ano, kung nag-offer ka ng juice na vitamins para sa matanda, hindi mo i-offer yun sa mga bata, 'di ba? Kasi hindi naman kay-, nila kailangan yun. Okay? So, kakausapin mo lang yung mga matatanda na kailangan ng vitamins na yun, na kailangan ng juice na yun. Kasi sila talaga yung totoong makikinabang pag, uh, ginawa mo yun. Okay? So, wag mo lang, wag mo lang isipin <laughs> yung sinasabi ni upline na kausapin mo yung, uh, mga tao na nakakasalubong mo kasi hindi naman talaga sila yung mga target market natin. Siguro kung may nakasalubong ka na target market mo, okay lang na kausapin mo. Okay? But piliin mo lang. Piliin mo lang yung mga tao na kakausapin mo para hindi ka ma-reject, para hindi ka ma-frustrate, okay? Para magkaroon ka ng resulta sa ginagawa mong business. Okay? So, isang strategy na pwede mong gawin Para magawa tong sorting, okay? Sorting or pagpili ng mga prospect or pagpili ng mga tao na o-offeran mo, is mag-try ka na mag-online marketing. Okay? Paano ba yung online marketing na yan? So, if uma-attend ka sa mga online training namin every night, nine P M, Monday to Friday, tinuturo namin doon yung online marketing. So, kailangan na may isa kang website, okay, or isa kang page na gagamitin para mag-qualify ng mga prospects mo. Kasi importante talaga, importante talaga sa business natin na mag-qualify ng mga prospects. Kasi again, dun mangga-, nanggagaling yung mga rejection, dun nanggagaling yung mga frustration, dun nanggagaling yung mga, ah, yung mga pag-quit-quit na yan, <laughs> okay? Kasi yung mga rejection kasi is hindi naman talaga totally rejection yan. Parang hindi lang talaga nila kailangan ng isang bagay, kaya bakit sila bibili, di ba? Kagaya ikaw, kung ikaw hindi mo kailangan ng toothbrush, kasi may toothbrush ka na, aanhin mo yung toothbrush na ibebenta ko, di ba? So, hindi nila kailangan yun, kaya hindi, hindi talaga totally <laughs> na rejection yung tawag doon. Hindi lang talaga nila kailangan yung product mo. Kaya maghahanap ka talaga ng mga tao na nangangailangan ng products mo, okay? So, napakadaming tao sa Pilipinas, napakadaming tao. All you need to do lang talaga is maghanap ng strategy na pwede mong gamitin para ma-qualify mo yung prospects mo. And yun nga, yung pinaka the best na gawin mo is, uh, aralin mo yung online marketing. Okay? Uh, okay lang, Verger. Verger, tama ba? So, pwede, eto, automatic na itong nagre-record kasi. And, uh, eto guys, kung gusto mong malaman yung online marketing or paano mo i-qualify yung mga prospect mo, may ginawa akong bagong training series, okay? Eto, may ginawa akong bagong training series na tinawag na Pinoy List Building Mastery. So, kung hindi ka pa member ng list ko, okay, may nilagay ako na, uh, update or may nilagay ako na link para makareceive ka ng update. Okay? So, i-click mo na yung link na yon para mag-subscribe ka sa list ko kasi nag, uh, nag-start na akong mag-promote nung List Building Mastery na course ko uh, nung, kailan ba? Nung Monday. So, it's not too late for you to learn it. Okay? Step-by-step training yon para turuan ka uh, paano, paano mo i-qualify yung prospect mo, paano mo alamin yung mga target market mo, step-by-step talaga. So, lahat doon mo na kailangan mag-research sa internet. Binigay ko na lahat yun. Kaya, nag-spend ako ng time para aralin mo lang yun, doon ka mag-focus. Okay? So, again, i-click mo na yung link na nakikita mo sa description ng video na to para uh, mag- makasubscribe ka sa list ko at para masend ko sa'yo yung List Building Mastery. Kasi ngayon, uh, pinopromote ko siya or binibigay ko muna sa list ko kasi mas, para sa akin ha, siguro bias, pero mas importante sila para sa akin. Okay, sila yung unahin ko, sila parati yung nauuna, okay, sa mga updates, sa mga training na uh, meron ako na napaka-importante sa akin. Kaya kung hindi ka pa member ng list ko or hindi ka pa subscriber ko, mag-subscribe ka lang. So may nilagay ako na uh, na link. At uh, by the way guys, tomorrow, i-share ko yung second. Diba sabi ko tatlong bagay. So yung second, bukas na yon, okay, para sumama ka sa akin, para sumali ka sa Facebook Live. So make sure na naka-notify ka or make sure na naka-follow ka sa fanpage ko or dito sa Facebook timeline ko. Okay, so again, make sure na alamin mo kung paano i-sort yung prospect mo. Piliin mo lang, wag kang, wag kang makinig kay upline. <laughs> Wag kang makinig kay upline. Okay, so, hindi guys, makinig tayo kay upline, pero uh, makinig tayo sa, ano, ah, <laughs> sa mentor natin, ah. Makinig tayo sa kanila, pero uh, i-filter out mo lang. Kung hindi, hindi naman fit sa'yo yung mga ina-advise sa kanila, then maghanap ka ng ibang strategy, okay? <laughs> Okay? Kasi ako, yun, yun nangyari sa akin, but ikaw, if gusto mo talaga na ma-experience yung na-experience ka dati, it's up to you. But then again, ito na, ito ng tip para sa'yo, para hindi mo na magawa yung mga pagkakamali ng majority of entrepreneurs or majority of marketers, okay? So, kailangan na maging wise ka, kailangan na maging smart ka para ma-crush mo yung competition. So, i-qualify mo yung mga tao na pasasalihin mo sa business mo. Okay, i-qualify mo yung mga tao na karapat-dapat na maging ka-team mo. I-qualify mo yung mga tao na sure na sure ka na i-work out yung business mo. Okay? Kasi at the end of the day, ikaw din, ikaw din yung magsisisi. Kasi babalik sa'yo lahat. Kung hindi qualified yung mga tao na uh, sumasama sa team mo, ikaw din yung magsasuffer. Okay, what if yung mga, yung mga tao na, na negative na sumali pala sa'yo? So, may inject na mga na mga negative na mga bagay yung team mo. So, kailangan na i-take, you need to take care of your team. You need to, uh, to take care of the culture that you have sa team mo, okay? Para hindi ma-poison. Kaya yun, importante i-qualify kasi uh, madaming benefits kung i-qualify mo yung uh, prospects mo or yung mga tao na pasasalihin mo sa team mo. Kasi kagaya kanina, okay, marami akong nakausap na mga uh, gustong sumali sa team ko. Okay, uh, sabi nila gusto silang sumali sa akin. Sabi nila na gusto nilang sumama sa team ko, ganito, ganyan. Tapos tinatanong ko, tapos may mga sagot na uh, parang hindi talaga sila sure. Kaya hindi ko na masyadong kinakausap, hindi ko na siya kino-close. Bahala na siya mag-close sa sarili niya kung gusto niya talaga. Kasi at the end of the day, kung hindi nila i-work out yung business, kung hindi nila i-work out yung, uh, yung team din niya, then siya din yung magsasuffer. Okay? At yung team din, yung buong, yung buong team din yung magsasuffer kasi uh, yun nga, na iaasa lang lahat sa'yo na hindi i-work out, na akala na uh, kikita sila, okay? Kikita siya na malaki na walang gagawin. So, kailangan na yun, i-qualify mo para yung, yung mabuo mong team is yung team of leaders talaga, na solid, solid talaga. Okay? Kaya napaka-importante na i-qualify mo, i-sort mo yung prospect mo, i-sort mo yung mga tao na sasali sa'yo. Kasi again, babalik sa'yo ang lahat kung hindi mo gagawin yon. Okay? So, Ayun guys, yung gusto kong i-share, and I hope na may natutunan ka ngayon sa simpleng, uh, training. Okay, so short lang to kasi may exclusive team training kami mamaya. Okay, sa team ko. Ayan. Ayan siya. Again guys, uh, don't forget na i-qualify mo yung mga prospects mo, yung mga tao na sasali sa'yo. Okay, na talagang isort mo sila. Kung mga questions naman, kung mga questions naman ng ano, ano yung mga, kasi ito yung kadalasang tinatanong sa akin, kung iso-sort ko yung mga prospect ko, ano man, ano naman yung mga questions na pwede kong itanong sa kanila para malaman ko na qualified sila na maging part ng team ko. Okay? Ito, nagawan ko na siya ng P D F dati. Uh, binigay ko siya sa team ko din. Okay? How to turn your prospects into business partners. Yung name ng P D F na ginawa ko. Yung pinakauna mong gawin is, uh, alamin mo, di ba? Okay na, na by, alam mo na yung target market mo. Alam mo na kung sino yung o-offeran mo. Kaya alamin mo kung, kung ano yung reason why nila. Di ba? Yun naman yung parating sinasabi sa atin, yung form, yung formula na form. Di ba? Kung alam niyo yung form, yun, yun na yun, form. Di ba? Na kakausapin mo siya, be friendly, build connection, parang ganun. Pero yung pinakauna mong gawin is tanungin mo siya ano yung reason kung bakit, uh, bakit siya nagka-interest sa product mo at bakit niya gustong sumali sa team mo. Okay? So, wag, wag mong i-close ang isang tao na hindi mo pa alam kung ano yung reason why niya. Kasi, yun yung magiging panghuhugutan niya. Tama ba yung Tagalog ko? Yun yung magsisilbing fuel niya para gawin yung business mo. Okay? So, again, yun, always know their reason, their reasons why, kung bakit nila gusto yung product mo, kung bakit nila, uh, gustong sumali sa team mo. Kasi, again, yun yung magiging panghuhugutan nila. So, yun yung magiging source or magiging reason kung bakit nila gagawin yung business. Kasi, dun din yung manggagaling yung next question mo, if, if they're willing to commit ba, or if they're going to do everything, if coachable ba sila, yung mga ganun mga bagay. Kasi, napaka-importante na yung mga tao na maging part ng team mo is coachable or trainable, kumbaga, uh, willing mag-learn, willing matuto, at most of all, willing mag-take ng action. Kasi, kung hindi sila coachable, kung close-minded sila, kung sarado yung kamay nila or sarado yung utak nila, at hindi sila open dun sa mga suggestions mo, sasabihin mo, then you're going to waste your time. Okay? So, uh, kasi lahat, lahat naman talaga ng bagay is, uh, nag-i-start sa learning, diba? Kung hindi ka, hindi, hindi ka tao, i-, i-, kung ikaw isa sa mga tao na, uh, hindi sanay mag-learn, then you're not growing. Kasi if you're, if you're not learning, you're not growing. Okay? So, hindi ka bonsai. Okay? <laughs> So, isa kang bamboo. Okay? Bamboo ka, bamboo. Bamboo. Okay? So, always keep that in mind. Yun nga, uh, make sure na coachable siya. Make sure na mag-take siya ng action. Make sure na willing silang mag-learn. Willing na gawin ang lahat ng mga kailangan gawin. So, parang ganon. Okay? And, importante din na willing silang mag-commit dun sa ginagawa niyong business kasi uh, if ang tao willing mag-commit, hindi mo na kailangan na ulit-ulitin yung mga kailangan gawin. Okay, automatic na mag-activate sa kanila na kailangan nilang gawin yung business mo. Hindi mo na kailangan na paulit-ulit na i-remind. Okay? So, and then, yung next na pwede mong gawin is, uh, di ba, una is know their why, commitment, and then, uh, coachable or willing ba sila mag-learn. And then, yung ano, yung, uh, next na gagawin mo, if, uh, ano yung, ano yung, ano, last, ano yung, yun, pwede na i-close. Ano yung, uh, pwede nila, kung example, di ba, example na may doubt pa yung mga prospect mo, pero gusto sumali sa'yo, uh, pwede mong ibalik yung reason why niya. Pero kung okay na lahat, yun, pwede mo nang i-close na, sige, ito yung next mo na gagawin mo, mga ganun mga bagay lang. So, that's how you're going to qualify your prospects. That's how you're going to sort your prospects. Kung karapat-dapat ba sila na maging ka-team mo, or kung karapat-dapat ba sila na maging, uh, maging part ng community nyo. Okay? So, yun siya, guys. Uh, thank you so much for watching this video. And tomorrow, we're going to talk about the second thing. Okay? The second thing na kailangan mo malaman para magkaroon ka ng resulta sa business mo, para hindi ka na masyadong maghirap. Okay? Para hindi mo na maranasan yung the same na hirap na naranasan ko before nung nag-network marketing pa ako offline. Okay? So, thank you guys so much. And if you have any question, just feel free to leave your comments below. Okay? So, just leave your comments below and babasahin ko yan at sasagutin ko yan. Okay? And you can go to my blog, blog dot cyril pisenable dot com for, uh, for other resources na pwede mong gamitin. Okay? About handling objections, about prospecting, online marketing, make money online. Okay? So, thank you so much. And again, this is Sai Pisenable of blog dot cyril pisenable dot com. Have a great and wonderful day. Bye for now. Babuy. Babush.